Ang paborito ng bayan. Paano ba natin ito gawin? Ang paborito natin. Siksik na tiyak ay mabubusog ka talaga. Simple lang naman itong gawin, kaya simulan na po natin. Minsan lang kami nitong gumawa pag meron po kami mga reject na donut, mga bahaw na donut, mga bahaw na buns. Pero kailangan ay hindi po masyadong bahaw or matagal na po ha. Pag may amoy na, hindi na po pwede itong gawin. At isama ko na dito yung mga reject po namin na mga putol na mga biskotso or toasted. Marami kaming mga putol na mga reject na mga biskotso, mga toasted. Pero minsan lang kami gumawa ng pudding kasi yung mga reject namin na biskotso ay ginawa po naming breadcrumbs para sa pandesal po natin. At ginawa din po naming mga pangpalaman po sa ating tinapay. Kaya shout out po sa mga kapitbahay ko. O ayan na po. Minsan kasi ay nagtatanong sila but minsan lang daw may pudding yung aming stante. Minsan lang daw kami may pudding. O ayan na po ha. <laughs> At ayan, 3 kilo at 180 grams yung ating mga bahaw. At lagyan po natin ng 17 cups ng ating tubig at 1/4 cup ng vanilla, 750 grams ng ating asukal at 4 cups ng ating evaporated milk. At pagkatapos ay ibinabad ko lang ito ng 2 oras para po ay mapadali po natin itong mapino. At pagkalipas ng 2 oras ay ito na siya mga palangga, ay madali na po natin itong mapapino. Malambot na malambot na po. Kailangan ay pinong-pino po talaga para po maging makinis yung texture ng ating pudding. Simple lang po talaga yung mga ingredients po natin dito. Hindi na po tayo dito maglalagay ng butter kasi mahal din po yung butter. Yung nilagay ko ay 1 cup na melted margarine lang po. Kayo mga palangga ay depende na po sa inyo yan kung maglagay kayo dito ng melted butter. Ako margarine lang. Masarap talaga pag yung timpla ng ating pudding ay basang-basa. Ayan po. At pagkatapos ay transfer na po natin sa ating tray. Banyihan lang natin ng medyo makapal ng shortening yung ating tray. At pwede na natin itong isalang agad mga palangga ha. Wala naman itong pinipiling init ng oven eh. Basta hindi lang masyadong mahina kasi matagal din maluto. At sa pagluto natin dito ay medyo matagal mga palangga. Nasa isang oras higit ng luto namin dito. Yung apoy namin, yung init ng aming oven na gas ay nasa 180. Niluto namin ito ng mga isang oras. At huwag lang po natin itong i-overcook kasi pag ma-overcook ito ay mag-dry na din yung loob ng ating pudding or yung mga ibabaw niya. Basta tansyahin nyo lang pag kayo ay nagluto mga palangga at depende na din yan kasi sa ginagamit po nating tray. Kung makapal po yung paglagay ninyo, eh medyo matagal din pong yung luto niya. Malalaman natin pagluto na yung loob ng ating pudding. Pag umangat na ng kaunti sa mga bandang gilid yung ating pudding sa ating tray.
At kailangan ay ito'y malamig na malamig na bago po natin hiwain para hindi po masira po yung ating pudding sa pag-slice po natin. At yung bintahan namin dito sa isang slice ay 5 piso po. Shout out mga kapitbahay. <laughs> Ang paborito niyo po. Wala talagang sayang mga palangga yung mga bahaw natin na mga tinapay, yung mga reject po natin. Kasi po ay magagawa po talaga natin itong pudding. At yung mga matatamis naman namin na mga tinapay na mga reject na mga bahaw ay ginawa po naming bahog-bahog. Tikay or bahog-bahog po yung tawag. Itong mga matatabang na tinapay, ito po yung ginagawa naming pudding. O ayan mga palangga, mga kapitbahay, nakikita nyo na kung paano natin gawin yung paborito natin. Ayan po, simpleng ingredients lang, simpleng masarap, pangmasang timplada na abot kaya yung presyo. Sana may natutunan, magkita-kita po tayong muli. Ito pong inyong kainday. Maraming salamat at bye-bye!